Pinagpasa ng courtesy resignation ang buong gabinete. Isang matapang na hakbang mula kay Pangulong Marcos Junior Hindi ito palit mukha lang ha, ito'y malinaw na senyales ng political will at tunay na malasakit para sa bayan. Ang utos ng Pangulo, alisin ang kumpiyansa, palitan ng resulta. Sa tingin mo, makakatulong ba ang malawakang pagbabago sa gabinete para sa mas mabilis, mas epektibong serbisyo para sa masa? Mukhang hindi lang ito recalibration ha, kundi full throttle para sa bagong Pilipinas. Ikaw, pabor ka ba sa panibagong simula?
Siguro nararapat lang din na palitan, na palitan yung mga gabinete. Mas malaki magiging impact siguro kung magkakaroon tayo ng mga matitinong opisyal sa gobyerno.
Para sa akin, ah, oo, mapapalakas kasi <clears throat> may kanya-kanya silang partido tsaka sa political will.
Lahat ng mga kailangan ng mga, lalo ng mga matatanda, ay approve yung dati. Mas gusto ko yun. Asikasong asikaso yung mga matatanda.
Tama lang yung mga, ano, baguhin niya yung hanay ng mga kabinete para magkaroon ng pagbabago sa lipunan natin.